Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September twenty-seven, twenty twenty-four, Biyernes na ikadalawamput limang linggo sa karaniwang panahon, at mula pa rin po dito sa kapilya ng Miraculous Medal dito po sa P W U. Hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ito ay hinango mula sa aklat ng Mangangaral, chapter three, verses one to eleven. Ang lahat ng pangyayari sa daigdig ay nagaganap sa panahong itinakda ng Diyos. Ang panahon ng pagsilang at panahon ng pagkamatay. Ang panahon ng pagtatanim at panahon ng pagbunot ng tanim. Ang panahon ng pagpatay at panahon ng pagpapagaling. Ang panahon ng paggiba at panahon ng pagtatayo. Ang panahon ng pagluha at panahon ng pagtawa. Ang panahon ng pagluluksa at panahon ng pagdiriwang. Ang panahon ng pagkakalat ng mga bato at panahon ng pagtitipon sa mga ito. Ang panahon ng pagyayakap at panahon ng paglalayo. Ang panahon ng paghahanap at panahon ng pagkawala niyon. Ang panahon ng pag-iingat sa isang bagay at panahon ng pagtatapon. Ang panahon ng pagpunit at panahon ng pagtahi. Ang panahon ng pagtatahimik at panahon ng pagsasalita. Ang panahon ng pagmamahal at panahon ng pagkapuot. Ang panahon ng digmaan at panahon ng kapayapaan. Ano ang mapapala ng tao sa kanyang ginagawa? Alam ko na ang itinakda ng Diyos sa tao. Iniaangkop niya ang lahat ng bagay sa kapanahunan. Ang tao'y binigyan niya ng pagnanasang alamin ang bukas, ngunit hindi binigyan ng pagkaunawa sa ginawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa wakas. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat sa ating pong pagpapatuloy ng ating pagbabasa at pagninilay sa aklat ng ma- Mangangaral. No, sinasabi rin po na ito din daw po, ang sumulat din daw po nito ay si Solomon. At kilala natin na si Solomon ay isa sa uh, tinuturing, no, sa karakter sa Biblia na pinakamatalino at wala nang hihigit pa sa kanyang karunungan. At dito po ipinahayag niya sa atin sa aklat ng Mangangaral ang uh, kung paano mag-isip at kung paano itinakda ng Diyos ang lahat ng bagay. No? May panahon ang lahat ng bagay. At tanging ang Diyos po ang nakakaalam at nagtatakda ng mga bagay na ito. At maganda po na mapagnilayan natin na bakit ba natin ginugulo ang mga itinakda ng Diyos. Mga panahon na Sinasayang natin. Sa ngayon, no, sinasabi natin nagkakaroon tayo ng mga climate change. Uh, ito ba ay dahil na pinano rin at itinakda ng Diyos o sadyang uh, pinapalitan natin ang mga panahon? Kapag tag-init, gusto natin paulanin. Kapag tag-ulan, gusto natin painitin. Eh, kailangan ito para bang cycle, no? Sa, sa kalikasan, may cycle, no? May panahon na kailangan bungkalin, may panahon na kailangan magtanim, may panahon na kailangan umulan, may panahon na kailangan huminto din ang ulan. So lahat ito, no? Pero maganda rin, mapagnilayan natin kung paano nga ba natin talaga binabaliwala o sinasayang ang mga panahon na ibinibigay sa atin. Halimbawa po, no, sa mga magulang, may panahon na dapat nakasama ninyo ang inyong mga anak. May panahon na dapat nakikipaglaro kayo sa kanila. Pero yung mga panahon na ito ay binabaliwala natin. Kaya yung mga yung pag dumaan na ba, yung pag lumipas na, hindi na natin ito maibabalik kahit kailan. Kapag mga bata, gusto natin patandain agad. Kapag matanda naman, ay bumabalik naman tayo sa pagkabata. So, parang uh, hindi ito yung yung itinakda, no, na, na panahon para sa, sa tao. Kaya lang, yung tao naman ay pilit na ginugulo o binabago ang cycle na dapat natin maunawaan. Parang tayo dapat po ang nag-a-adjust sa, sa bawat panahon at hindi yung panahon ng pipilitin nating i-adjust base sa ating kagustuhan. Na minsan kahit nga po ang panahon na dapat tayo ay sama-samang nagpupuri sa Diyos, pero ayaw natin kasi mas gusto natin na kumita ng malaking pera, mas gusto natin maghanap buhay o magtrabaho. Kaya, kaya lalo tuloy tayong uh, napapalayo sa Diyos, lalong napapariwara ang mga buhay natin. Kaya muli, no, sana pagnilayan natin muli, at uh, kaya pa naman siguro maibalik o hanggat may pagkakataon pa, no, makabawi pa tayo, maibalik natin sa normal, sa tamang panahon ang ating po mga pagkilos, ang ating pakipag-ugnayan, lalong-lalo na po, no, sa inyong mga anak. Ito ang panahon na dapat kayong kasakasama nila. Uh, darating ang panahon na ihiwalay sila, lalayo sila, pero sana po masabi rin natin na naranasan natin, uh, kumbaga solve tayo, no, na wala na tayong ibang babalikan pa ng mga pangyayari na panghihinayangan natin. Kaya magpasalamat tayo sa bawat araw na binibigay sa atin ng Diyos at samantalahin natin ito. Mas piliin natin maging masaya dahil darating din ang araw na tayo po ay luluha, masasaktan, pero mayroon din panahon para tayo ay muling magsaya. Kaya muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.